Kapag tayo ay tunay na naglilingkod sa Diyos, hindi na tayo mapagkunwari. Ang ating pananampalataya ay hindi lang isang maskara na isinusuot natin sa harap ng iba, kundi isang tunay na pagbabago sa ating puso at buhay. Narito ang ilang paraan kung paano natin makikita ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay na paglilingkod at pagiging mapagkunwari. Una, tapat at totoo, honest and true. Ang tunay na paglilingkod ay nagmumula sa isang puso na tunay na nagmamahal sa Diyos at sa kanyang mga tao. Wala nang pagkukunwari o pagtatago ng tunay na damdamin. Pangalawa, konsistenteng pag-uugali. Consistent behavior. Ang tunay na paglilingkod ay nagpapakita sa ating pag-uugali araw-araw. Hindi lang sa simbahan at ministry o sa mga espesyal na okasyon o event. Mabait tayo sa lahat, maging sa mga kaibigan, pamilya, o mga taong hindi natin gusto. Pangatlo, paglilingkod ng walang asahan ng gantimpala. Serving without expectation of reward. Ang tunay na paglilingkod ay hindi ginagawa para sa papuri o pansin. Ginagawa natin ito dahil gusto nating ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa mundo. Dapat alam po natin yan. Pang-apat, pagtanggap sa mga pagsubok, acceptance of tests. Ang tunay na paglilingkod ay hindi umiiwas sa mga hamon, mahirap man ito at pagsubok. Alam natin na ang Diyos ay gumagamit ng mga ito upang palakasin tayo at maging mas katulad niya. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi dapat isang laro o palabas. Dapat itong isang tunay na pagbabago sa ating buhay. Kapag tayo ay tunay na naglilingkod sa Kanya, makikita ito sa ating mga salita, kilos, at pag-uugali. Thanks God. Ako po si Brother Chris Raya. Kung ito po ang mensahe na ito ay nakatulong sa iyo, maging bahagi po tayo ng pagpapalaganap ng tunay na aral patungkol sa ating buhay. Please share, like and comment. Purihin ang Diyos. Glory to God. Amen.